Bagong Chief PNP General Torre, apakayabang. 3 minutes response time daw ng mga pulis. Nung una, 3 minuto nationwide. Pero pagkaraan ng ilang oras, 5 minutes na sa Manila lang muna. Ang hindi ko mapapalampas na sa sinabi niya, kasi pwede kong pagbigyan eh, itong si General Torre, kung bago sana ito na i-introduce niya. Pero ang sinasabi niya ay, hindi ganito yan. Matagumpay na yan. Nagawa na yan namin sa Quezon City. Ngayon, balikan natin itong isang video ng reporter na to, ABS-CBN to, 1 year ago. Inilunsad ng QCPD ang kanilang 3-minute response time sa mga tawag sa hotline 122. So, sinubukan daw ito ng tatlong beses. Uunahan ko na kayo. Yung panghuli, sumablay. Pero ano kaya yung palusot nila? At tama ba itong ginagawa nila na bago sila mag-demo ay ipapaalam nila sa mga pulis? So, panoorin natin to. Sana walang copyright to kasi may isa pang video na galing din sa ABS-CBN na gusto kong ipakita sa inyo. Pero i-upload ko na lang dito sa Facebook page natin kasi may copyright sa ano, dito sa YouTube. So, eto, panoorin natin to. Saan na ba? Eto.
Okay, ngayong araw susubukan natin itong 3-minute response ng QCPD.
Oh, 3 minutes response time QCPD. Ito yung sinasabi ni General Torre na posible na mangyayari yan, magagawa yan kasi nagawa na natin yan sa Quezon City. Oh, di ba? Ang yabang.
Alam nila na susubukan natin sila.
Alam nila na susubukan natin sila. So, anong ibig sabihin niyan? Nakapaghanda na sila. Nakapag-deploy na yan ng mga pulis sa Quezon City. Di ba? Anong sense ng pagte-testing mo kung ipapaalam mo din naman sa mga itetest mo? Kunwari sa amin, ako, naging crew ako ng isang fast food chain. 15 days bago ma-inspeksyon, aba, eh, naghahanda na kami kasi alam namin na may paparating eh. Para yung ano namin, yung rating namin, mataas. Ganun din dito. So kung ipapaalam mo na magko-conduct ka ng demo, <laughs> demo to ha, demo, eh, natural naman na magde-deploy ka na ng mga pulis mo saan-saan. Hindi ito yung nang mangyayari o nangyayari sa totoong buhay. Okay, panoorin, ituloy, may flashback daw.
Flashback.
Hindi naman halatang scripted.
Ang gusto
Oh, andyan si General Torre. Huwag mong sabihin na hindi ito yung sinasabi ni General Torre, na ito ay matagumpay sa Quezon City. Oh, subukan natin. Take note ha, demo lang ito, pero may sablay.
Kasi ng Police QC, kahit nasan ka sa Quezon City, basta humingi ka ng saklolo, responde, ando na sila agad.
Alam na alam eh. Paano eh? Alam na alam eh.
In 3 minutes. Pero ang hindi nila alam kung saan kami pupunta at kung ano oras kami
Hindi, wala na ring sense yan. Kasi alam nila na may demo eh. So, ibig sabihin, ikakalat na nila lahat ng kanilang mga pulis dyan.
tatawag. Ito na, napili na namin yung lugar dito sa may West Fairview. Dito siguro kami tatambay sa may tapat ng karinderya habang hinihintay yung 3-minute response. So,
Okay. So, maliwanag, hindi daw alam ng mga pulis kung saang lugar. Kahit wala namang kwenta na yan.
ito, papatawagin na natin ang ating kasama sa 122.
Pero bakit sinasabi ni General Torre 911? Okay, baka 122 noon. Tagal din sumagot. Emergency nga eh.
Eventually.
Oh, eventually. Tagal.
Yes po.
Ayan oh, halos 1 minute pa bago sumagot. Tagal, emergency.
Sir, may i-report lang po kasi ako, sir.
Oh, finorward na, finorward na kasi ang tagal. Magto 2 minutes na yung tawag oh. Hindi ba dapat, "Hey sir, may emergency po dito sa ganitong lugar. Padala po kayo ng pulis, may nag-aamok." Di ba ganun lang? Sana dapat. Ano yan, interview ng ano? Job interview pa yan? 2 minutes na oh. Wala na, nakatakas na yung ano, yung magnanakaw. Oh, namatay na yung cellphone sa tagal.
Sige po sir, papunta natin ng police.
Thank you po, sir.
Oh.
Sige po.
Okay, so
Start mo na yung timer mo.
ngayon sa orasan natin, 11:50, 11:50 ang oras. So simula ng pagbaba ng telepono, doon yung magsisimula ng 3-minute response nila. So ito, na-timingan na natin mula ngayon.
Binilang ko 20 seconds na yung nakalipas pagkatapos niyang ibaba yung tawag. Pero sige, pagbigyan natin. May pa-check, check, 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 check. Pa-suspense ha.
Labas na tayo.
Hindi naman scripted, no? <laughs> Gagi. <laughs> Oh. Ay, may mga turo-turo pang ganyan. <laughs> Hindi alam ng mga pulis kung saan pupunta. So ito turo-turo pa, di ba? Matatagal pa niyan.
Ayan, oh, ito may nakikita kaming pulis.
Ah, may nakikita daw silang pulis. So dapat lalapit yung pulis sa inyo, di ba? Kasi kayo yung may emergency. Anong mangyayari?
Ayun na. O, wala pang 3 minutes. Ayun, may nakikita na kaming pulis.
Oh, ang bilis ah. Wala bang 3 minutes ah.
Ayun, nakatayo na. Hinahanap niya kami. Ayun, tingnan nyo. Ayun, ayun, ayun. Nasa kanto.
Saan? Nasaan?
Nagtatanong siya, ayun.
Sana sinabi kung ano yung emergency, di ba? Sana man lang sinabi kung ano yung itinawag ninyo na emergency. Ba't hindi nyo ano, pinarinig sa amin?
Pupunta na namin sila doon sa address na binigay namin. Ibaliktad na, bakit tayo pupunta sa kanila?
Kaya nga. Ba't pupuntahan mo yung pulis? Eh, siya yung re-responde. Ano ba yan?
Ayan, ayan na sila. Oh, wala pang 2 minutes. 1 minute and 39 seconds pa lang. Andyan na sila.
Eh, siyempre, alam nila eh. Siyempre, alam nila na magde-demo eh. Hindi naman ganyan yung totoong nangyayari sa totoong buhay. Ano ba yan?
Andyan
Pero sige, pagbigyan natin. Demo lang naman eh.
na sila. Nagtago lang kami doon sa may puno. Yan. Hello, sir.
Oh, may isang pulis. Ano to?
Morning. Sir, sa ABS-CBN. Opo, gaano
Ba, ang dami ah. Ang dami ah. Ang dami nilang pulis eh.
kami. Testing ng 3 minutes.
Oh?
So, ang galing nyo, sir.
1, 2, 3. Ano yan?
Wala pang ano. Wala pang 3 minutes. Very good kayo, ah. <laughs> 2
Parang napaka-relax ah. Di ba dapat ganyan pag nagmamadali ka, medyo pagod ka? Kasi nagmamadali ka nga eh.
minutes pa lang. Thank you, sir. Opo.
Oh.
Testing lang, sir.
Ang dami oh. 5. <laughs>
So, wala pang 3 minutes. Ano pa lang?
Oh, may camera pa. <laughs> May videographer yung pulis oh. <laughs>
Meron pa kayong 1 minute, ah. Very good kayo, ah.
Oh. Oh, very good daw sila. Oh, bigyan ng palakpakan sa mukha yan. Palakpakan yan sa mukha. <laughs> Oh, sige.
Dalawang beses pa namin sinubukan ng 3-minute response sa ibang lugar. On time silang dumating sa isa.
Oh, siya na naman. <laughs> Siya na naman yung pumunta ulit. Ano ba yan? <laughs> Ito din yung kanina eh, di ba? Nakamas lang. <laughs>
Pero sa isang beses, 9 minutes late ang mga pulis.
Patay tayo dyan. <laughs> 9 minutes late daw yung mga pulis. Demo pa lang to guys ah. 9 minutes late. So, ibig sabihin, 11, 12 minutes sila bago nakarating. Ano kaya yung palusot nila?
Sabi ng mga pulis, hindi raw eksaktong lugar ang tinawag ng aming kasamahan.
<laughs> Hindi eksaktong lugar. So naligaw kayo, ganon. Hindi eksaktong lugar. Anong klaseng palusot yan? Diyos ko, kay iskinita lang. Alam mo na kung nasaan yan. Ganitong iskinita po. Alam mo na yan. Pulis ka eh.
Pero sa isang banda, nahirapan sila sa masikip na kalsadang hindi madaanan.
Ah, dahil sa traffic. Kasi nakakotse sila. <laughs> Yun yung palusot. So, alam niyo na guys, kapag ka hindi nakapag-responde yung police within 5 minutes na sinasabi ni Torre ngayon, is 5 minutes daw, eh, traffic guys. So, ano yung naging solusyon nila dito? Para hindi na magamit ni Torre na palusot kapag ka na-late yung mga pulis. O, eto.
Kaya regalo ni Mayor sa mga pulis, mahigit 100 motor para sa
Wow! So may 100 motor na yung QCPD para makasingit-singit no sa mga maliliit na iskinita o sa mga traffic. So sa Quezon City, wala nang problema, wala nang palusot sa traffic kasi 100 oh, 100 na mga motor yung iniregalo ni Mayor. Ang bait ng Mayor na.
Sa mabilisang responde sa mga liblib na lugar. Ang alas ng QCPD, nakapwesto ang kanilang mga mobile sa fixed visibility points.
Ah, naka-fix daw sa mga ano daw, visibility points. Maganda din 'yan. Kung talagang totoo 'yan, no?
Kaya paalala nila sa mga tatawag sa emergency hotline 122, kailangan eksaktong lugar ang inyong bibigay.
Oh, eksaktong lugar daw. Dapat pamilyar ka talaga sa lugar. Paano kung dayo ka lang dun sa lugar na yon? 'Di ba? Paano yon? Isa pa, yung sinasabi ni Torre na wag nyo na kaming hanapin sa mga presinto. Nasa telepono nyo na kami. Paano pag na-snatch yung cellphone? Naglalakad yung isang tao. A 10 oras ng madaling araw na, 10 oras ng gabi na, mag-isa, walang katao-tao sa isang lugar, nahablot yung cellphone. Aba, maghanap ka ng cellphone, wag kang pumunta sa presinto. Maghanap ka ng cellphone. Katukin mo yung mga tao, maghanap ka, hagilapin mo yung mga taong may cellphone. Kasi wag ka nang pumunta at wag ka nang maghanap ng pulis sa presinto. Sa cellphone mo mahahanap ngayon ang mga pulis. Ang galing! So, ngayon, hintayin natin. Meron pa yung isang video, kaya lang may copyright nga. So, eto, sige, sandali. Ipe-play ko. Ay, hindi na, hindi na. Hindi ko maipe-play eh. Kasi in-upload ko na bago pa gumawa ako ng video ganito. Talagang may copyright.
ay hindi ko mamomonetize. So, ngayon, hintayin natin. Ano ba ang plano ni Torre dito talaga? Kasi napaka-imposible. Tingnan nyo yung NCAP. Sa bagay naman, yung NCAP, pag may wangwang naman daw, papalusutin naman daw. Pero, tingnan natin. Ibigay natin kay General Torre yung 5 minutes quick response ng mga pulis. Malay natin, totoo nga na ganun talaga yung mangyayari. At take note ha, papayat yung mga pulis kay General Torre. Bakit? Sa halip daw na nasa aircon o nasa ano mga box na mga pulis sa mga community precinct na yan, maglalakad daw sila, guys. Wow! Saludo! Saludo ako sa'yo, General Torre. <laughs> Sana, sana magtagumpay ka para hindi ka masyadong pagtawanan, ha? 5 minutes ha, babalikan kita.